Ang Pasko ay sumapit. Hindi po sumabit, ano? <laughs> Ang Pasko ay sumapit. Silent Night. We wish you a Merry Christmas. Nauso pa yung sa may bahay maraming bati. Mano po ninong, mano po ninang. O Holy Night. Hark the Herald Angels Sing. O come, O ye faithful. Ang daming mga Christmas songs kapag Christmas season. We cannot deny that, mga kapatid. Sigurado ako, there are some of you, ayun, may planong mag-caroling yan. Nax, caroling, no? <laughs> Anyway, a blessed day to all of you. Welcome back po ulit sa ating live stream. And here, let's talk about Christmas carols. Why we are talking about this topic? Well, let's face it, kahit sa mga una pa lang, alam natin for sure na yon, kapag ka ganitong Christmas season, yahoo na yahoo, usong-uso ang pangangaroling. Caroling pa more, di ba? Especially po sa mga kabataan na, ayun, katulad ng iyong oras na to, as of this recording, I assure you, may mga nangangaroling dyan. Bigla-bigla babasagin ng katahimikan by saying, yun nun. Kasi madalas ganito yung line up eh. Ang Pasko ay sumapit, we wish you a Merry Christmas, sa may bahay, <laughs> ganito. Diba? Minsan nga, i-insert pa nga yung ilang mga songs na yung iba, yun nga, boom tarat-tarat, you name it. Pero, eto, let's face it. You know what, mga kapatid, mga kaibigan, pagdating sa mga Christmas carols kasi, we cannot deny the fact na may mga pagkakataon talaga na dapat muna nating siyasatin yung mga mensahe ng mga awitin. Parang sa praise and worship, so to speak, kung saan sinisiyasat natin yung Yung mga songs, kamusta naman yung theology nito, kamusta naman po yung mismong lyrics at iba pa. Bakit? Alam nyo kasi, kung ang naturang awitin ay makakapagbigay luwalhati naman sa Lord, yun yun. Di ba? O kaya makapagbigay ng positive message when it comes on that, that's it. Ang problem kasi sa panahon ngayon, nako-commercialize ang Pasko. Well, we cannot deny that fact dahil yan ang nangyayari sa kasalukuyan. Eh minsan nga, dahil sa pagiging commercialized ng Pasko, ayun, meron tayong mga kapatid, mga kaibigan na nag-assume, oh, naku, wag na tayo mag-celebrate ng Pasko kasi nag-ano nito ng materialistic perspective, blah, blah, blah. Well, although we understand that and we respect their own opinions concerning about it, but I guess we must have to think about this for a moment. Isipin na lamang natin yung song like, Joy to the World. Isipin natin yung kantang yun na, hello, hello. Yan, yung kantang Joy to the World na yan. Siyempre, ang iniisip natin, yung Joy to the World, agad-agad iniisip na, oh, wow, it sounds like the time when Christ was born in Bethlehem. Well, yes, it's true. Ang kaso nga lang, listen to this, my friends, brothers and sisters. Listen. Alam nyo ba na ang song na yan, na Joy to the World, ay may kinalaman sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Jesus? Yun po ha. Yan pong dapat po nating pakatandaan dyan, mga kapatid. Kasi first and foremost, kung matatandaan ko lang, listen, nang kinompose ng composer ng naturang song na yan, yung Joy to the World, parang wala sa isip niya, parang tila baga wala sa isipan niya na ito'y magiging isang Christmas song. Kasi originally, it sounds like it is a song about the second coming of our Lord Jesus Christ.
Pero that's okay. Why? Listen to this, mga kapatid, mga kaibigan. Imagine natin yung mga nagkakaroling ngayon. At isa sa line-up nila ay ang awit na Joy to the World. Not only they presented the fact that 2,000 years ago, the Lord Jesus Christ came to this world as a human being through the virgin birth, it also presented to us that time will come, that the time will come, Jesus will come again as the final judge of the living and the dead. So, mga kapatid, pagbulay-bulayin din natin yung ilan sa mga Christmas songs na inaawit, na malamang ay inaawit na rin sa mga awiting pagsamba, especially ngayong season na to. Yes, it's true. Ang daming mga nangyari. Napakarami pong mga pangyayari sa mundong ito na minsan we even do not understand what happened. Sometimes we ask ourselves if our faith is still strong. Eh, ang problema nga lang minsan magtatanong pa tayo sa Diyos, bakit ganito? Bakit ganyan? Pero ito kapatid, no? Wait up. <clears throat> Okay. As we reflect this, mga kapatid, lalong-lalo na po sa mga paksa may kinalaman sa mga songs na inaawit kada Pasko, hindi po baga natin nare-realize na may mga pagkakataon talaga na marapat sana kapag ka nagdiriwang tayo ng Pasko, ang dapat na maging focus dito ay ang panahon kung kailang ang ating Panginoong Hesus ay naparito sa sanlibutan bilang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Kaya nga ito, kapatid, as we end this up, ito po ang dapat natin pag-isipan.
Habang napapakinggan natin ang mga awiting pamasko, lalo na pagka ang emphasis nito ay ang Panginoong Jesus, ito po yung pagkakataon na kailangan po tayong magbulay-bulay. Okay, maybe you will ask if I believe that Jesus was born on December 25th. Kesyo naniniwala man ako o hindi, it doesn't matter. Why? Listen to this, mga kapatid. When it comes to the birth of the Messiah, I am focusing on the reasons why Jesus was born 2,000 years ago. Yes, we don't know for sure when Christ was born. Pero ibig bagang sabihin, hindi na po natin aalalahanin ang araw o panahon kung kailan ang ating dakilang tagapagligtas ay isinilang. Take note, yung mga anghel sa langit, sa harapan mismo ng mga pastol, nagpahayag sila ng mabuting balita na ito. At ano yung mabuting balita? Na ang Panginoong Jesus, ang Kristong Panginoon, ay isinilang sa mundong ito 2,000 years ago. Wait lang ha. <laughs> May binabasa lang ako na isang passage na dapat nating malaman. Kasi alam nyo guys, it's not a matter of when, but it is a matter of why. Kasi alam nyo mga kapatid, ito minsan ang problema sa atin. Ito, insert ko na rin dahil andyan na rin. Kasi Christmas carols na rin ang napag-uusapan natin. Okay. But you know what, guys, brothers and sisters?
Dati kasi sa akin kasi noon, lalo nung high school ako, I thought celebrating Christmas is just some sort of a commercialized junk. Okay? Kahit nung college ako. But when I dig deeper to the evidence about the fact na yung mga so-called pagan practices na kinopya into some sort of Christmas blah blah blah, napatunay nonsense or whatsoever, nireflect ko uli. And I read the Bible once again. Bakit mahalaga na bisitahin uli natin yung Bible? Guys, when I was talking about the fact that Jesus was born at Bethlehem, yun po yung pinaka-point ng lahat eh. Yun yung pinakamahalagang mensahe. It doesn't matter about the date. It doesn't matter about it or whatever. It's all about the message why he was born in Bethlehem 2,000 years ago. Take note, inihula na po yan sa kasulatan. Okay? And I assure you, mga kapatid, mga kaibigan, I assure you guys, when it comes to the fact that the birth of the divine Son of God who became man is the greatest news ever. Ipinapaalala lamang po sa ating lahat na kung regalong pag-uusapan, Jesus is the greatest gift that the world has ever been received. So, while you are singing Christmas songs right now, o baka nakikinig ka man ngayon ng anong tawag dito? Ng bagong station ID ng ABS-CBN ngayon, we must be kailangan i-remind sa atin. Kailangan mag-remind po sa atin ang katotohanan ito. That when Christ was born, binigyan tayo ng hint of hope.
At nawa, sa lahat po ng mga nakikinig sa atin ngayon, atin po sanang alalahanin ang napakahalagang katotohanan ito. Kaya nga sinabi ng Luke chapter 2, ang awitin ng mga anghel sa langit matapos nilang ideklara na ang Mesiyas ay isinilang na sa bayan ni Haring David. Ito ang kanilang deklarasyon. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Let us remember that, mga kapatid. Okay, that's all for now. Tomorrow in our next live stream, ang ating paksa ay may kinalaman sa, <laughs> you guess it, handaan. Ayan. Teka lang, bakit handaan yung topic ko bukas? Well, malalaman nyo po yan, mga kapatid. So, at this point, yun lamang sa ngayon ang ating maitatalakay. And by God's grace, Lord willing, tatalakayin po natin yan. Okay? So, thank you guys for listening. See you on the next live stream. Glory to God in the highest. Jesus is Lord.